Sapul sa video ang walang habas na pananaksak sa isang streetsweeper sa Quezon City. Ang biktima di pa raw kasi nababayaran ang 400 pesos na utang niya sa sospek. Nasa frontline ng balitang yan, si Hannibal Talete.
Nagwawalis ang babaeng yan sa Barangay Batasan Hills sa Quezon City umaga nitong Lunes. Maya-maya, dumating ang isang lalaki at kinausap ang babae. Pero makalipas ang saglit na pag-uusap, biglang naglabas ng kutsilyo ang lalaki saka pinagsasaksak ang nagwawalis na babae. Agad namang sumaklolo ang isa pang lalaki at nakipagpambuno sa sospek para makuha ang patalim. Natumba ang dalawang lalaking nag-aagawan sa kutsilyo habang ang biktima bumulagta na rin sa kalsada. Tumulong na rin ang isa pang nakaputing lalaki na yan para hindi na makatakas ang sospek. Naisugod pa sa ospital ang 43 anyos na biktimang si Catherine Madrid pero idineklara ring dead on arrival. Nagtamo si Madrid ng ilang saksak sa katawan. Mismo ang taong bayan naman ang nagdala sa 76 anyos na sospek sa mga pulis.
Nagkataon naman na matapos ang pananaksak, meron ng mga tao na dumadaan doon sa lugar at nakita yung actual na pananaksak. Kaya sila na rin mismo ang nag-hold dito sa suspect.
Sa investigasyon, lumalabas na may utang ang biktima sa sospek. Hindi naman matanggap ng pamilya ni Madrid ang sinapit niya nang dahil sa 400 pesos na utang.
Sobrang hirap po talaga kasi halos apat po yung naiwan ng asawa ko, tapos maliliit pa eh. Nakita nyo naman po yata yung bunso ko. Ano po. Maliit lang po talaga yung ano namin. Nag-iisip din po ako kung paano ko ulit masisimulan yung pamilya ko eh. Kung paano ako mag-aano eh, kung mag-a-adjust eh. Siyempre, sobrang sakit ng ginawa niya, parang ano, wala namang malaking kasalanan ng asawa ko eh.
Nakapiit na ngayon ang sospek na maharap sa kasong murder.
Nanaksa ko kasi siya may utang sa akin ng utang sa bayan, siya nagbayad sa kuan, sa ilaw og sa Meralco. Hindi siya nagbayad. Siningil ko, nagalit pa. Gusto kong paluin sa iyahang dalang walis o daspan.
Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.